Are you ready?
Hi guys, good morning, good morning. So, andito naman tayo ngayon sa panibagong ating video. Uh, maghihinang tayo ng refrigerant pipe dito sa loob ng outdoor unit. So, pakita natin kung anong technique natin dito sa paghihinang ng refrigerant pipe. So guys, dito sa refrigerant pipe dito, lalo pag tapping ka sa unit ay medyo masila ng ating gagawin dahil marami na siyang mga wiring sa loob. So hindi gaano nahagip ng camera yung mga wiring niya nasa taas. At hindi natin pwedeng bara-barahin siya mga ka-tutorial. So bago tayo magsimula dyan, ba, huwag mo natin kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share para update kayo sa aking mga video. So ayan po ang ating gagawin ngayon ay yan na nakikita nyo yung wire. Napakalili, napakaliit ng mga wiring sa loob dyan mga ka-tutorial. So isang tutorial din to sa mga technique kung paano maghinang ng rip, rip pipe dyan sa loob ng outdoor unit na yan. Nakikita nyo yung taas na yan mga ka-tutorial, ayan ay maraming wiring yan at yung mga yung coil na yan, yung nakikita nyo na parang screen na sa loob yan ay delikado rin yan masugatan dahil maliliit din siya ng mga tube diyan sa loob na yan. Kaya linalagyan ko siya ng protection para hindi umabot yung ating acetylene gas dahil matulis yung apoy niyan mga ka-tutorial. Yan ang technique ko ngayon. Yan ang mga content ko sa ngayon dahil nasa refrigerant pipe yung aking actual na pagtatrabaho sa aking trabaho site. Ayan po. So ang laki ng ating rip pipe ay one in one eight. Tapos yung isa five eight. So mga ka-tutorial, ayan technique natin dyan ay ganito lang yan. Bago natin isusundot yung silver rod ay babagahin muna natin yung ating copper pipe. Dahil kapag hindi natin binaga yung copper pipe mga ka-tutorial, ayan ay hindi magiging maganda yung lusaw o penetration dyan sa loob na yan. Dahil medyo mataas yung ating testing dyan. Bali five hundred sixty P S I. Kaya yan o, makikita nyo mga ka-tutorial, dahil yung likod niyan hindi ko makita. Ang technique niyan, babaran mo lang ng apoy at atras-atrasan mo lang para pumasok dun sa likod. Yan. Bagang-baga yung ating rip pipe.
Kapag hindi bagang-baga yung rip pipe natin, ayan ay hindi papasok yung ating na tunaw na silver rod. So hindi natin gaano naagip mga ka-tutorial dahil mali, medyo malikot yung ating cameraman. Ayan. Babara mo na lang ng silver rod para pumasok siya sa loob at hindi naman siya tutulo basta yung pinaka apoy mo ay sakto lang. At natural lang yan mga ka-tutorial na maitim yung ating hinang dahil ano yan eh, tanso. Ayan, makikita po yan yung ating teknik. Panibagong vlog naman natin yan. Dahil wala tayong welding works ngayon sa art welding. Nandito naman ako ngayon sa paghihinang ng mga copper tube ng ating outdoor unit. Yan po ang ating ngayon content. So pinakita ko lang kung paano yung kung paano natin diskartehan yung paghihinang sa loob ng rip pipe. So ayan guys, panoorin nyo yung kabuuan niya. Meron din kayo makukuha dyan sa ating tutorial ng paghihinang. Yan. Ayan na po ang ating hinang ngayon, oh. Mga ka-tutorial. Malinis siya. Ayan, wala siyang butas. So hanggang dito na lang muna ang ating video. Huwag natin kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakipindot na rin ang ating notification bell para updated kayo sa aking mga video. So thank you for watching. Bye bye.